Yan, good morning, good morning mga kapapa. Welcome naman po sa ating panibagong araw, panibagong vlog. So ayan mga kapapa, andito po tayo ngayon sa Barangay Ilijan, Bago City. So ang Barangay Ilijan mga kapapa, nasa itaas po siya ng Barangay Maao, Bago City. Yan, pakita ko lang sa inyo dito mga kapapa. Dito mga kapapa, oh, may maraming pako. Yan, mga pako-pako dito mga kapapa. So tara, samahan nyo ako dito. Let's go! So ito po ayan mga kapapa ang pako, mga pako dito. Yan. So nasa sa ilalim po tayo sa Bulkan Kanlaon ngayon mga kapapa. So yan. Yan, maraming dito mga pako. Yan. Para mayroong ilog sa ilalim mga kapapa. Yan ang mga beo. Okay, mga pako dito. Yan. So ayan mga kapapa. Yung pako. Yan. Wow. Yung mga pinakagandang ilagay gawin musitira guys. At saka mayroon pa ditong kalabaw. Ayan, oh, kalabaw. Kalabaw na maliit. So, ang kalsada pala dito mga kapapa ay rough road. Ayan. Malalaking mga bato. So, ito, kita natin. Ito, ginugulay ito mga kapapa. Ito po ay isang layong-layong. Yan, layong-layong po yan mga kapapa. Sarap po yan. May kain. So, andito po tayo ngayon sa Barangay Ilijan, Bago City. Naka-jacket po tayo mga kapapa kasi medyo mainit. <coughs> Yan o, punta tayo doon sa maliit na tulay mga kapapa. Ayan. Ito lang tumawid dito mga kapapa. Ganda ng ilog dito mga kapapa. Pakita ko lang sa inyo. Tara, samahan niyo ako. Let's go! So, ayan mga kapapaw. Ang ganda ng tubig dito mga kapapaw. Ayan, oh. Ayan. Ito po ang nagkokonekta doon sa Buenos Aires mga kapapa. Ayan. Napakalinis, fresh na fresh po ang tubig dito mga kapapa. So, yan lang po. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye. So, sa ngayon mga kapapa, hindi na tayo tumawid doon sa may ilog mga kapapa kasi medyo yan, maalanganin tayo. Oh, kasi nag-drive lang tayo sa mga bisita sa bus natin mga kapapa na pumunta dito sa Barangay Ilijan. Barangay Ilijan, Bago City. So, ayan mga kapapa, balik na lang tayo doon sa ating minamanehong sasakyan. Kasi babantay lang tayo dito. So, yan na po. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kapapa. Yan, thank you for watching. Hanggang sa sunod na ating video. Maraming salamat. Please subscribe and like and share sa ating YouTube channel. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye.